Tinalakay naman kahapon ng COMELEC En Banc ang apela ni Senadora Grace Poe sa mga disqualification case niya. Ang kandidatura ng senadora lalo raw naging tagilid matapos mag-inhibit ang nag-iisang commissioner na pumabor sa kanya. Umaksyon si J V Arcena.
Kaso ni Grace Poe ang pangunahing agenda sa Special En Banc Session ng Commission on Elections. Inihain ng kampo ni Poe ang motion for reconsideration matapos na kanselahin ng Second Division ang kanyang Certificate of Candidacy. Pero natapos ang en banc session, bigo pa rin ito makapagpalabas ng desisyon.
Wala na.
Ayon kay COMELEC Chairman Andres Bautista, itutuloy pa nila ang en banc deliberation.
Tuloy ulit. Tuloy ulit ang en banc.
Inaasahan na pagbobotohan kung dapat nang tuluyang kanselahin ang C O C ni Poe. Bukod kay Chairman, limang commissioner na lang ang boboto. Nag-inhibit na kasi si Commissioner Christian Lim sa kaso ni Poe. Dati raw kasi niyang kasamahan sa law firm si Attorney Estrella Elamparo na petitioner ng kaso. Si Lim ang tanging commissioner na bumoto ng pabor sa senadora sa First Division. Sa kabila nito, umaasa naman si Poe na papaboran siya ng COMELEC en banc. Pero handa na ang kanyang kampo na dalhin ang kaso sa Korte Suprema.
Ayoko naman sabihin na nawawalan ako ng pag-asa sa COMELEC. Para sa akin, nilalagay ko sa isip ko na kung ano man ang kahihinatnan nito, ang punot dulo pa rin ay ang Korte Suprema.
Magkaroon man o hindi ng linaw ang kanyang citizenship sa paglutang ng nagpakilalang kamag-anak ng kanyang tunay na ina, tuloy pa rin ang kanilang laban.
Hindi nga tayo umaasa doon sapagkat yung aming uh, legal na argumento ay dapat lahat ng batang pinanganak na napulot ay dapat bigyan rin ng patas na pagkakataon.
Bukod sa kaso ni Poe, pinag-uusapan din ng en banc ang kaso ni Mayor Rody Duterte at kung papayagan ba itong mag-substitute kay Martin Diño ng P D P Laban. Samantala, niraffle na rin ng COMELEC ang pagkakasunod-sunod ng mga pangalan ng party list sa twenty sixteen ballot. Pero nilinaw ng ahensya na hindi pa pinal ang nakuhang numero ng mga grupo. Magbabago pa raw ito kapag madesisyonan na ang mga kaso ng ilang grupong may pending motion for reconsideration. Umaaksyon, J V Arcena, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.